So na na, na file na o ifa file pa natin sa mga kasabwat dito sa napakalaking korupsyon na nangyayari sa ating bansa. Yung mga final po kasi ni Secretary Dizon uh, went straight to the Ombudsman. So hindi po namin hawak yon. Ang ginagawa po namin ngayon, we have collated five cases already to the NBI. And then nag-meeting po kanina sa DOJ about the cases that we will be filing very soon mm -hmm. on this matter. And these are the ghost projects. Yun po yung unang aming inuna. So uunahin niyo po yung ghost project. Yung susunod yes, po ninyo pagkatapos ng investigasyon ni Secretary Dizon, yung mga severely substandard. Yes, sir. The substandard will, will come next. Mm -hmm. And of course, uh, yung, ano, yung, yung, yung sistema po na ginagamit para ho sa uh, conspiracy, kasi para ho conspiracy, we're looking at that angle first. Kasi it's, it's, it's like a conspiracy between some people from DW, DPWH contractors and legislators mm -hmm. and uh, probably some other people secretary yung yung ang, ang ang hinahanap po ng taong bayan, lahat ng mga kasangkot ay managot no and i trust that the the justice department will will do that pero ang isaring po inahanap ng tao yung mabilisang uh, agarang at mabilisang aksyon no the president uh, mentioned this flood control on during the sauna day July 28 po yon. So July 28, it's already uh, September, baka po magdadalawang buwan na po yan. Hinahanap po ng tao yung lunas dito po sa isyong ito. So can we get a commitment na isa po ito sa priority ng DOJ at binibigyan po ito ng tamang pansin? At yung korupsyon po nakikita natin ay mahanapan po natin ang tamang solusyon at yung mga managot ay talagang makulong at makasuhan? Uh, we make that commitment uh, to the Filipino people. Okay. Hindi ho namin pababayaan ang kasong ito. At ito po, we will pursue it to the very end. Hindi ho kami matutulog dito. Uh, like that what we do with the other cases, talagang minamatsyag po namin, tsaka sinatsyaga po namin ang bawat araw para mabuild up namin ang cases. Kasi ang kailangan po talaga case build up. Pag hindi ho na case build up yan, mawawala po yung kaso. Kailangan po nakapahanda po ang ebidensya and always ready for trial when we find it. Yes. Uh, second, uh, Chairman, last two questions. Unang-una, may timeline po ba kayo? May internal timeline po ba kayo ng uh, pag-file ng mga kaso sa mga nasangkot po dito? At pangalawa, ano po yung inyong uh, uh, working relationship with the ICI? Uh, meron po ba kayong pag-uusap na tungkol sa sino ang magpa-file, si ano yung mga proseso, o parallel po ang ginagawa nyo ng ICI? Ano ho yan? Kasi ang mangyayari po rito, uh, we are also the prosecutorial arm of the ombudsman. Kaya ang ang ICI po will ng mga findings will go to us for proper disposition and of course some of them will go straight to the ombudsman but at the same time yung amin pong research ipo provide namin sa kanila para wala duplication so they can they can have their findings uh, uh, faster kasi para hindi na ho sila pa ulit-ulit yung amin pong nahanap na papavalidate namin sa kanila para magse-share na lang po kami na resources. So meron po na pong ito. working relationship. Uh, hindi pa hindi po kami um, nag-uusap pero madali na po 'yung kasi kaibigan ko naman po si Dave Season. Okay. Secretary, may question earlier my last question, 'yung timeline po. Kasi 'yan po 'yung hinahanap ng tao. Kailan po magkakaroon ng uh, full um, revelation of all of the findings, uh, mga kasuhan, mga mahuhuli, mga mananagot. Ano mayroon po ba kayong internal timeline sa DOJ? I'm sure na pag-uusapan ninyo na dapat before this month, meron na tayo mga na-file po. Ano ho, ang due process po will make us, uh, will give us the earliest window at 40 days to 60 days. From now? Po? Yes, sir. yes. Sir. 40 days from now. That's due process, sir. Kasi magsasend tayo sa PINA, tapos magbibigay po sila ng affidavits. Okay. So, yun po yung pinakamabilis, kumbaga? Uh, 40 would be the fastest. Hmm. And at 60 would be safe. And uh, Secretary, so thank you for that Secretary, pero siguro po mungkahi, ng, uh, mungkahi ko at palagay ko po ito rin mungkahi ng mga kasama ko, e eh sana po sa mabilisang panahon talagang makita po natin na may nakasuhan na lahat ng mga nasangkot po dito, hindi lang po iilan. Salamat po.